Go. Nana. Hi guys! Welcome back dito sa ating YouTube channel. And to this video guys, ato aring testingan kung pwede na ba ni siya utdon. So, ito yung takong taong oh. Dol kay nga rin ay. Buwang na ba ka ni guys? Ata ni utdon kay bayan bitan ni matumba ay may abot may tiabot ko no nga bagyo guys. Mahinog na ba lang, mahinog na ba ka ni? Burag pa man ni og luyaton ay. Na. Di lang na ni nato utdon kay oh natikahirig na siya. Ayaw na labti bay. Tikahirig na siya bay oh. So mora na siya diha guys ang ato ang vlog karon, murag di lang na nato kanon guys kay kanang luyat pa. So mora na siya guys.